Hey, what's up mga kosa? So for today's vlog, punta lang tayo sa motorcycle shop dahil bibili tayo ng engine oil. Ako na lang yung mag-change oil. Pupunta dapat ako ng Moditech ngayon para isabay yung C V T cleaning. Kaso hindi pa naman kailangan dahil kakalinis lang nito nung nagpa-change oil ako. Sabi nila ano pa daw yun, mga five thousand odo. Yan. Lapasan lang natin tong mga doggy. Hmm. Let's go. <laughs> Alright, let's go. Psst, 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 psst. Change oil. Wala akong jacket. Init. Bibilhin nating engine oil ay Motul para solid. Merong malapit dito sa K F C. Try natin, doon lang tayo bumili. Ason traffic pero okay lang yan. Malapit lang naman. Yay! Stop ba? Parang sira ah. Yung malapit ditong motorcycle shop eh. Dito na tayo bumili. Tapos, change oil na natin sa bahay. Pero kung mura lang naman dito, edi dito na lang natin ipapa-change oil. Ayun o, sa Moto Nation. Yun lang, naipit tayo mga kasa. Mukhang kasya naman to. Up. Hintay na lang natin to mga to. Tapos, let's go! Tanong lang natin kung magkano. Sir, magkano yung Motul nyo? Engine oil, Motul.
Engine oil
Magkano, sir?
three fifty, four hundred, five eighty.
five eighty. Ano to, fully synthetic?
Sa Motul, sir, yung ten W forty niya, ano lang po yan, synthetic base.
Semi-synthetic.
Synthetic base. Opo. Pero hindi po siya katulad ng mga ibang langis na yung mababang timpla nila is mabilis sumipit. Si Motul po kasi, yung ten W forty niya, malamig pa rin sa motor.
Hmm.
Hindi siya lumalagat kapag malalim.
Ilan yung odong pwede mo takbuhin ito?
Yung Udo, sir, na lit na ano lang talaga, standard kung susundin natin is one five or two thousand para sa kagandahan ng motor.
Okay.
Pero pwede mo siyang itakbo hanggang two five.
Oo.
Ang magiging problema natin, kung masanay sa two five yung motor mo, laging tinatakbo, nagkakaroon ng ano yung block.
Hmm.
Kasi masyadong malapot na yung langis nun. Nagagasgas po yung block.
Sige.
Dahil sa piston.
three fifty to, no?
Opo, three.
Yung ganong ano, yung sa Honda.
Si Honda po natin, sir, meron tayong four hundred, meron tayong three fifty.
Isang litro yun, no?
Apo, isang litro.
Sige.
Yung eight hundred.
Magkano change oil sa inyo, sir?
fifty liters.
fifty. Sige, sir, ito na lang.
Ito na lang.
Oo. So, ayun. Ito na lang bibili natin. Motul. ten W by forty na eight liters. Ay, eight liters. zero point eight lang pala. <laughs> eight liters.
Change lagi, sir, no?
Ah, sir. Let's go. Change oil time.
Ilan mo ang
Ano, sir? Yan ang itatakbo niya, two thousand. Sakto lang, no?
Wala pang bukas ng panggilid ko.
Napalinis ko na to nung ano.
Palinis mo na rin.
Ah, kasi odo nito five na eh. Napalinis ko siya nung mga ano yan. one five yung odo.
Ah, one five.
Ay, hindi. three five.
Unang bukas mo yun talaga, three thousand.
Ah, unang bukas.
Okay, sir, palamig-lamigin natin konti.
Sige ba, okay lang. Mapula pa.
Five to sa akin, may pangalan dyan?
Check na din yung air filter.
Ha?
Pero ito, kakapalit lang ito eh.
Wala akong five na yung adjust.
Sino? Si Mister?
Wait.
Ah.
Gawa ng ng mga vlogger. Kaya minsan, Yung iba, nataasan na rin sa ganun pa rin.
May natitira dito na ano eh. Baka mga...
Mamaya po kasi tinatagilid ko po yun.
Oo. So ayun, malinis pa yung ating air filter pero spray na rin nila para malinis. Alright. Linis pa oh.
Bago na to sir, no?
Ah, sir. Nung nagpalinis ako nito, pinapalitan ko na din yun.
Feedback sa kanya.
Kaya nagpalit ako ng motul.
So ang M D kasi nito parang ano lang, parang click lang. Lumabas, pag lumabas yung oil change, long press mo lang siya bago mo i-on, tatanggal.
Mm.
Then set mo lang naman siya ulit.
Oo.
Sa kanya iba na.
Meron din to kaso six thousand yung nakaset eh.
Hmm, hindi mo binago.
Pag nag six thousand na, tsaka ko lang yan. Dito ko.
Okay na sir, no?
Ah, sige. May ano kay Sir Gcash?
Wow.
Gcash?
U S payment sir.
Sige po. Gcash, bayad muna tayo mga kosa. Sir, thank you! Thank you, sir! So, ayun mga kosa, tapos na ang ating pagpapa-change oil. Hindi na tayo nahirapan. So, dito tayo ngayon sa Moto Nation Motorcycle Parts and Accessories. Dito lang siya sa along Congressional. Malapit siya sa K F C. Tsaka dito sa motorcycle. Dito kinuha yung sniper ni Kuya Arden eh. Let's go! <laughs> Mali, scam yung aking pagpapa-change oil ah. Kala ko ako yung mag-change oil. Yung fifty lang naman, edi binayad ko na. Alright, let's go home. Okay dito kasi hindi basta change oil lang yung ginagawa. Lilinisan din yung kanyang ano, air filter. Alright, yun lang mga kosa. Next natin ay papalit tayo ng gulong ng ating Rouser one eighty.
Gagawin na natin one sixty by sixty yung likod, tsaka one ten by seventy yung harap. At sana magkasya yung sa likod. Medyo may kamahalan din, pero pag-iipunan natin yan. Always ride safe mga kosa, and, uh, put God first. See you on my next vlog. Alright, peace out.